Nagmerienda kami dito sa may Republic. Kaya tara, samahan nyo kami. Ako si Angeline, nag-aaral, nagvo-vlog at nagnenegosyo. So hi guys, ayan, hiniram ko lang yung e-bike na gamit ko. Pero eto, bumibili kami ng merienda guys. Pero nakain muna kami dyan. So ayun guys, bike lang dati yung gamit ko pero ngayon e-bike na. Pero hiram lang yan guys yung e-bike. Hiram ko lang nga pala yan sa asawa ng kapatid ni Kuya Rian. So ayun guys, pasensya na kung dugyot ako kasi hindi pa ako naliligo. Kain tayo guys. So ayan, sarap ng sausawan nila guys kasi hindi siya matamis, hindi rin maasim. Sakto lang yung lasa. Pag napadaan kayo dito guys, bili din kayo kay nanay tsaka kay kuya. So masarap yung merienda nila dito guys. So nabasa ko na naman sa post ni Father Raura guys. Sana lahat tayo may idea kung ano ang pinagdaraanan ng bawat isa para walang maisip na siya lang ang may problema. So sana nga guys, kasi para hindi natin nararamdaman o nararanasan na parang pinagtakloban tayo ng langit at lupa sa panahong sobrang dami nating problema at nagkasabay-sabay yung problema natin. Pero kahit na ganun guys, huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Bawat umaga, bawat buhay, bawat araw, bagong pag-asa yun guys. Kaya stay positive tayo. Patuloy nating abutin yung mga pangarap at gusto natin sa buhay. Padayon lang guys. So ayun, nabili ako ng takoyaki guys. Tapos ayan, kinuha ko na yung takoyaki kasi kanina pa siya pinaluto ko. Yung kabilang binilhan namin guys, ayan guys, bili kayo dyan sa Ichiban, Ichiban. So masarap yung takoyaki nila guys kasi yung nasa loob octopus talaga. Tapos ayan, nag-take out nga ako nung tag limang piso guys yung kinain namin kanina. Pero ayan, bumili din kami ng mango graham shake. Mura lang yan guys. Tapos fried noodles. Pag napadaan din kayo dito, malapit lang sa kinainan namin yun guys. Makikita nyo lang sa kanan. So bili din kayo. Ayan guys, first time ko lang kasi mag-e-bike. Kaya ayan, hindi naman ako mabilis guys. Tama lang yung pagpapatakbo ko at nasa gilid lang ako. Pero mag-overtake ako sa kanila dyan guys kasi iniiwanan nila ako. Anyways guys, ayan, walang nagturo sa akin mag-e-bike kasi nagbabike na nga ako talaga dati guys. Pero yung nabenta na yung bike ko dati guys. Ayan, merong e-bike dito. So tinry ko. Pero ayan, kaya ko naman pala mag-e-bike. So next time guys, motor na yan. Pero di tayo manghiram guys kasi baka masira natin. So antayin natin yung sarili kong motor. So dito ko na lang tatapusin yung vlog ko guys. Salamat sa panonood. Next vlog naman ulit guys. Bye! And don't forget to follow my social media accounts. Thank you!